Buwan sa Libra. Ang buwan sa Libra ay palakaibigan. Kailangan nilang magkaroon ng malapit na relasyon para maging masaya. Sinisikap nilang maunawaan ang kanilang sarili sa pamamagitan ng iba. Ang mga katutubo na may ganitong posisyon ay maaaring maging napakasensitibo sa kung ano ang iniisip ng ibang tao sa kanila. Higit sa lahat, nagsusumikap silang pasayahin at may kakayahang ibigay ang kanilang makakaya upang mabuhay ayon sa iyong papuri o, sa kabaligtaran, ng mga negatibong pag-ugali upang pasayahin ang isang nasa hustong gulang o kaibigan na kahit papaano ay hindi nakikita ang pinakamahusay sa kanila. Ang katutubong Libra na ito ay maaaring makaramdam ng hindi balanse, hindi komportable, at kahit nagalit sa isang hindi pagkakatugma na kapaligiran. Humanap ng kapayapaan at panloob na balanse. May posibilidad mong ikumpara ang iyong sarili sa iba, at maliban kung natutunan mong maging maganda ang pakiramdam tungkol sa iyong sarili, maaari kang mapunta sa mababang dulo ng sukat. Ang buwan sa Libra ay may posibilidad na maging mapagbigay, mapagkasundo, at maging nakakabigay puri sa mga relasyon, at may kakayahang umangkop sa halos anumang sitwasyon. Maalalahanin, makipag-ugnayan, ang katutubong ito ay marunong magpahayag ng pang-unawa.
Pakiramdam mo ba ay nakulong ka sa iyong trabaho o nagtatrabaho para sa isang amo na kinasusuklaman mo? Buong effort ka ba sa relasyon nyo at hindi nasusuklian ang pakiramdam o hindi mo alam kung ano ang gagawin? Ang mga psychico sa Absolutely Psychic Network ay sapat na insightful upang matulungan kang i-maximize ang iyong potential sa iyong mga susunod na pagkakataon. Sulitin ang iyong oras sa pamamagitan ng pag-alam kung ano ang sulit at kung ano ang hindi, kung ano ang hindi katumbas ng iyong oras at pagsisikap. Makipag-usap sa aming maaasahan at tumpak na psychics ngayon. Tumawag sa 1-800-498-87 o bisitahin ang absolutepsychic.com.